Sa isang klaseng tao na
Magsasarong bulan nang dai nahihiling kan magtugang na Gab asin Felicia Ferrer an saindang 66 anyos na amang si Felix Salaveria Jr., makalihis na dukuton ini kan mga dai pa nabibistong kagibo alas 11:03 nin aga kan Agosto 28 sa Barangay Cobo, Tabaco City. Segun sa magtugang na Ferrer, dai sinda nawawaraan nin paglaom na mahihiling pa nindang buhay an saindang mabuot asin matinabang na padre de pamilya na pinili sana man kutang mamuhay nin matrangkilo sa nasambit na syudad makalihis an halabang panahon na pag-istar sa Metro Manila.
Mabuting taong tatay namin. Hindi siya, yung sa CCTV, no, nung nakita namin yung CCTV, parang ako, nanghihina, yung ate ko, hindi kayang makita. Kasi hindi namin maisip na sa isang klaseng tao na katulad ng tatay ko, na mangyayari yun sa, ay gagawin yun sa kanya, na parang violent, no? Violent yung pagkuha, ganyan. Kasi mismo tatay ko, hindi naman yan nananakit eh. Hindi rin yan kayang makapatay ng ipis. Alam mo yun, parang nirerespeto, marami, malawak ang respeto niya sa mundo.
Agosto 28, kan dai na makontak kan saiyang pamilya si Felix, rason kan pagpasiring kan magtugang na Ferrer sa Tabaco City. Sa paghapot-hapot sa mga residente, duman man daa ninda napag-araman na gikan sa pagkakan an saindang ama asin pauli na kuta sa pigrerentahan na apartment kan pwersahan na isakay sa van kan mga kagibo.
So, yun nga po yung isang malaking katanungan kasi wala eh, wala kaming nakikita. Hindi rin namin alam na bakit may gagawa sa kanya ng ganun. Kaya nga, gusto sana namin na gawin sana nung PNP Tabaco yung kanilang trabaho na mapalitaw yung tatay namin as soon as possible. Gusto ko lang pong sabihin, no, sa lahat ng makakarinig nito or makakabasa na sa kahit anong anggulo mo patignan, hindi solusyon ang pagdurukot. Mali ito. Lalo na nandito na tayo, 2024 na, walang lugar ito sa lipunan. At meron tayong tinatawag na due process.
Antes an pagdukot kay Felix, enot nang napabareta an pagdukot sa amigo kaining si James Jazmines sa Barangay San Lorenzo, parehong syudad, banggi kan Agosto 23, makalihis na mag-atendir sa birthday ni Felix sa sarong kakanan sa Barangay San Roque, pareho man na syudad. Si Jazmines an kangodan na tugang ni dating peace consultant kan National Democratic Front na si Alan Jazmines, mantang environmental advocate naman an amigo kaining si Salaveria asin parehong bistadong nagbubusol sa mga derechos pantawo. Ikinamundo naman kan grupong Karapatan an nangyaring ini sa duwang aktibista. Sigon sa Karapatan, malinaw sa CCTV na enforced disappearance an pangyayari asin garo suboot mayong takot an mga kagibo. Makosog man daa an saindang pagtubod na posibleng mga state security agents man sana an nasa likod kan pandudukot.
May ganitong kapasidad lamang, no, na magsagawa ng mga ganito ay yung mga persons in authority. Ibig ko sabihin, katambal po nung brazenness, no? Yung sinasabi ko pong tila walang pakialam, no? Kung mahuli sila, kung makita sila sa CCTV, dahil tingin nila ng mga perpetrators, they can get away with it, no? Ang may ganong ano, lakas ng loob ay yung mga tao na nagpe-perpetuate ng climate of impunity dito sa ating bansa. At ang makakagawa lang po nun, sa tingin namin, ay yung mga nasa gobyerno.
Dismayado naman an magtugang na Ferrer sa bagulbol na aksyon kan otoridad sa pagkakawara kan saindang padre de pamilya.
Yun nga po yung pinaka, ano, nakakabagabag po para sa amin bilang noong na-delay na nga po yung pagpunta namin mismo dun sa Tabaco City kasi ang lakas po nung mga pag-ulan nun, tas may bagyo po nun, di ba, nung panahon na yon. Kaya na-delay po yung pagpunta namin mismo sa Tabaco City. Ang mismong nag-report po ng pagkawala ng tatay namin ay ang barangay mismo, ang barangay kapitan. At nireport po niya mismo sa PNP chief ng Tabaco City, kung saan nakita po nila kagad yung CCTV footage at naka-obtain na po ang police ng evidences na may inabduct na tao. Ngunit wala kaming na-feel na sense of urgency dun sa pag-iimbestiga po nung pagkawala nung tatay namin.
Huli kaini, desidido na daa an pamilya kan mga nawawarang persona na maghagad nin akudir sa gobyerno nasyonal. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.